Sa tahimik na apartment na ito ay maaamoy pa ang halimuyak ng pabango at alak sa hangin. Sa sofa naman ay makikitang nakahandusay ang isang babae na hindi na gumagalaw. Ang ulo niya ay binalot ng plastik at mahigpit na tinakpan ito ng tape. Sa paligid niya ay makikita ang nakakalat na itim na wig, mataas na takong, isang sapatos na may mataas na takong, at isang basong hindi man lang nahawakan. Walang makikitang senyales ng paglaban. Wala ring dugo, walang kaguluhan, pero kapansin-pansin ang isang nakakabahalang katahimikan. Sa unang tingin ng mga investigador na dumating nung gabing iyon ay para bang isa lang itong kakaibang aksidente, pero habang mas tinititigan nila ay nagsimulang magparamdam ang katahimikan. Ang mga bulong nito ay puno ng panlilinlang, kasakiman at isang kasinungalingang pinagplanuhan ng mabuti. Ang akalang isang pribadong trahedya ay unti-unting mauuwi sa isang pinakanakakagulat na kaso sa modernong kasaysayan ng Spain. Isang kwento ng pagtataksil, pagnanakaw ng pagkakakilanlan at pagkakaibigang natapos sa trahedya. At bago natin ito talakayin ay kung mahilig ka sa mga totoong kwento ng krimen at investigasyon ay huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-hit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga latest na kwentong tinatalakay dito. Krimen X-Files. Ang kwentong tatalakayin natin ngayon ay tungkol kay Ana Maria Paez. Siya ay pinanganak noong nineteen seventy-two sa isang tahimik na bayan malapit sa Barcelona. Lumaki siya sa isang masayang tahanan kasama ang kanyang mga magulang na sina Antonio at Ana at ang kanyang kapatid na lalaki na si Antonio rin ang pangalan. Malapit na malapit siya sa kanyang ina, ama at kapatid. Tahimik at payapa ang kanilang buhay at puno ng pagmamahalan, katatagan at respeto sa isa't isa. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, si Ana ay tapat, masipag at may mabuting puso. Isa siyang taong laging nakikita ang maganda sa iba. Minsan ay sobra rin siyang nagtitiwala sa mga ito. Ayon sa kanyang pamilya ay masyado lang siyang mabait, hindi dahil sa kamangmangan, kundi dahil sa likas na kabutihan sa kanyang puso. Bata pa lang, palakaibigan na siya. Madali siyang lapitan, laging mangiti at likas ang pagiging malikhain. Sa eskwelahan naman, kapansin-pansin ang kanyang disiplina at talento. Mahilig siya sa fashion, sining at madalas siyang mag-isa sa kanyang kwarto at gumuguhit ng mga disenyo ng damit na balang araw ay gusto niyang maisuot ng iba. Detalyado ang kanyang mga drawing at puno ng damdamin at husay. Bagaman nag-aalala ang kanyang mga magulang sa kompetisyon sa mundo ng fashion, hindi natinag si Ana. Pagkatapos ng high school, tinahak niya ang landas ng disenyo.
Nag-aral siya ng seryoso at nakuha ang mga kwalifikasyon at lalo pang pinino ang kanyang talento. Di nagtagal, natanggap siya bilang designer sa isang textile company, isang katuparan sa kanyang mga pangarap. Masaya siya sa kanyang naging trabaho, iginagalang ng mga katrabaho at nagkaroon ng mga bagong kaibigan. Dahil sa maayos na kita, nakapamuhay siya ng komportable at mag-isa. Araw-araw ay sumasakay siya ng tren papuntang Barcelona, isang rutinang sinundan niya ng maraming taon. Tila maayos ang lahat sa buhay ni Ana. Meron siyang magandang karera, mapagmahal na kasintahan at pamilyang sumusuporta sa kanya. Noong taong two thousand, nakilala niya si Carlos, ang lalaking magiging sentro ng kanyang mundo. Mabilis ang naging koneksyon nila at habang lumilipas ang panahon, lalong tumitibay ang kanilang relasyon. Pagkalipas ng ilang taon, nagdesisyon silang magsama at bumuo ng sarili nilang tahanan. Naging malapit din ang kani-kanilang pamilya at nagkikita sila tuwing holidays. At pagsapit ng taong two thousand eight, sila ay magkasintahan ng halos isang dekada na. Sila ay masaya, matatag at puno ng pangarap ang kanilang relasyon. Noong panahong iyon, tatlumpu't anim na taong gulang na si Ana, masigla, matagumpay sa trabaho at masayang masaya sa pag-ibig. Pero sa likod ng maayos na takbo ng kanyang araw-araw, may isang trahedyang tahimik na naghihintay para sa kanya. Pebrero nineteen taong two thousand eight noon, isang ordinaryong umaga, gumising si Ana at nagbihis ng elegante gaya ng dati at sumakay ng tren papasok sa trabaho. Lumipas ang araw na parang karaniwan lang. Kinagabihan, nakatakda siyang makipagkita sa kaibigan niyang si Maria Angeles Molina na mas kilala ng lahat bilang Angie dahil sila raw ay magdi-dinner. Sinabi ni Ana kay Carlos na baka gabihin siya, mga bandang hating gabi daw siya makakauwi. Pero nung gabing iyon, hindi na siya nakabalik. Paulit-ulit na tinatawagan siya ni Carlos pero walang sumasagot. Sa una, hindi pa siya nag-aalala. Minsan kapag nakikita sina Ana at kanyang mga kaibigan ay sa bahay na ni Angie natutulog si Ana. Pero pagdating ng umaga, wala pa ring tawag, walang text at wala pa ring balita sa kanya. Doon na nagsimulang sumikip ang dibdib ni Carlos. Hindi iyon ugali ni Ana. Hindi siya nawawala ng walang paalam at lalong hindi siya nakakalimot magbigay ng mensahe. Agad niyang tinawagan ang mga magulang at kapatid ni Ana. Sa isip-isip niya ay baka sakaling nagpaalam siya sa mga ito. Pero ayon sa kanila ay wala daw itong nababanggit. Dahil sa sobrang kaba, tinawagan ni Carlos ang opisina ni Ana. Baka sakaling dumiretso ito sa trabaho at nawala lang ang kanyang cellphone. Pero nang marinig niya na hindi ito pumasok at wala ring tawag para magpaalam, tuluyan nang nawala ang pag-asa niya.
Hindi ganon si Ana. Siya ay maayos, responsable at laging maasikaso sa iba. Lahat ng nakakakilala sa kanya ay nagsabing imposibleng bigla na lang siyang mawala. Kaya noong araw ring yun, nagtungo si Carlos at ang pamilya sa pulis para i-report na nawawala si Ana. Mabilis nilang sinimulan ang investigasyon. Dalawang araw ang lumipas noong February twenty-one, isang nakakapangilabot na tawag ang natanggap ng mga otoridad mula sa may-ari ng isang vacation apartment. Ayon dito, may natuklasang nakakagimbal ang tagalinis ng unit, isang katawan ng babae na wala ng buhay. Dumating agad ang mga pulis. Ang apartment ay nirentahan lang ilang araw ang nakalipas. Pagpasok nila ay mabigat ang hangin pero tahimik sa loob. Sa sofa ay nakahandusay ang isang babaeng hubad. Ang ulo nito ay binalot ng plastik at tinakpan ng tape. Sa sandaling iyon, natupad ang kinatatakutan nilang lahat at nagsimula ang isa sa pinakamadilim na kasong yayanig sa Barcelona sa mga susunod na taon. Habang sinusuri ng mga investigador ang silid, ilang bagay agad ang tumatak sa kanila. Sa tabi ng bangkay, may pares ng itim na high heels, isang itim na wig, kalahating bote ng alak at isang baso. Pero ang nakapagtataka ay wala roon ang damit ni Ana ni ang kanyang bag. Dahil doon, mahirap makilala kung sino talaga ang biktima. Malinis ang ibang bahagi ng apartment. Walang senyales ng laban, walang nabasag at wala ring kalat. Parang maingat ito na isinaayos at mas lalo pang nakakakilabot na wala silang natagpuang kahit isang fingerprint. Nang tanggalin ng dahan-dahan ang plastik sa ulo ng babae, malinaw ang dahilan ng pagkamatay nito, asphyxiation o pagkasakal dahil sa kakulangan ng hangin. Sa simula, inisip ng mga pulis na baka ito ay isang aksidenteng nangyari sa pribadong laro ng dalawang tao. Pero hindi nagtagal, bumagsak ang teoryang iyon. Masikip na masikip ang pagkakabalot ng plastik. Imposibleng siya mismo ang gumawa nito sa sarili at hindi man lang nagawang tanggalin. Bakit hindi siya lumaban? At bakit sobrang linis ng paligid at wala man lang bakas ng pagmamadali o gulo? Ang pagkawala ng mga damit at gamit ay malinaw na palatandaan. May ibang taong kasama sa krimen. Marahil isa, marahil higit pa. Nang lumabas sa forensic test na may bakal ng similya sa katawan ng biktima, naging tiyak na hindi ito aksidente. Ngayon, ang susunod na layunin ng mga investigador ay tukuyin kung sino ang babae. At hindi nagtagal, nagsimulang magtugma ang mga piraso ng palaisipan.
Ang apartment ay nirentahan sa pangalang Ana May Paez, ang parehong babaeng iniulat na nawawala ilang araw lang ang nakalipas. Para sa pulisya, parang nagkaroon na ng direksyon ang kaso. Pero para sa mga mahal ni Ana, hindi iyon katanggap-tanggap. Tumanggi silang maniwalang aksidente lang ito o isa itong maling laro na nauwi sa trahedya. Si Carlos, ang matagal niyang kasintahan, ay nanindigang tapat at dedikado si Ana sa kanilang relasyon at walang dahilan para mangyari sa kanya ang ganong bagay. Ayon sa pamilya ni Ana, isa siyang maingat na tao, tahimik, pribado at hindi yung tipo na gagawa ng mapanganib o padalos-dalos na bagay. Kaya nang marinig nilang aksidente lang daw ang nangyari, parang imposibleng paniwalaan. Pero kahit ganoon, kailangan pa rin ng mga pulis na pag-aralan ang lahat ng posibilidad. May mga kumakalat pang bulong na baka raw may tinatagong buhay si Ana, na baka sangkot siya sa isang escort work o ibang gawain para kumita ng dagdag na pera. Pero mabilis na ibinasura iyon ng mga imbestigasyon. Maayos ang kita ni Ana, matatag ang kalagayan niya sa pera at kung sakaling dumating man ang panahong magipit siya, tutulungan siya agad ng kanyang pamilya. Dahil wala silang malinaw na lead sa kasong yun, itinuon ng mga imbestigador ang pansin sa dalawang lalaking posibleng konektado sa nangyari. Nabanggit nina Carlos at ng kapatid ni Ana na noong gabi bago siya mawala, may plano siyang makipagkita sa matalik niyang kaibigang si Maria Angeles Molina o Angie, gaya ng tawag ng lahat sa kanya. Matagal na silang magkakilala mula sa dati nilang trabaho at nanatiling magkaibigan sa paglipas ng mga taon. Nang makontak ng mga pulis si Angie, halatang nagulat ito sa balita. Sinabi niya na kinansela raw ni Ana ang dinner nila sa huling sandali. Ayon kay Angie, nakiusap daw si Ana na kung sakaling tumawag si Carlos, sabihin lang daw niya na magkasama silang lumabas. Hindi na raw siya nagtaka. Inakala niyang baka may ibang nakikitang lalaki si Ana na ayaw ipaalam kay Carlos. Sabi pa niya, hindi raw yun ang unang beses na nakiusap si Ana ng ganun. Dahil dito, nagsimulang magduda ang mga pulis. May dalawang buhay ba siyang pinapangalagaan? Pero nang suriin nila ang kanyang cellphone records, wala silang nakitang kakaiba. Walang kakaibang tawag o mensahe para sa ibang tao. Hanggang sa lumabas ang mga bank statement ni Ana at doon nagsimula ang mga tanong. Kinabukasan bago siya mamatay, may withdrawal ng six hundred euro sa account niya mga alas nuwebe ng umaga. Pero base sa oras na yon, nasa trabaho si Ana. Pinatunayan din ito ng kanyang kasamahan sa trabaho. Ang mas nakakagulat ay ginamit ng kumuha ng pera ang I D ni Ana mismo.
Ibig sabihin, kung sino man siya, kailangan kamukha siya talaga ni Ana. Agad humingi ang mga pulis ng C C T V footage mula sa bangko. At nang mapanood nila ito, nakita nila ang isang babae na pumasok sa branch. Maiksi ang buhok, medyo madilim ang kulay at suot ang mga damit na pwedeng isuot din ni Ana. Mula sa tindig at kilos, madali lang mapagkamalang siya si Ana lalo na kung hindi mo siya kilala ng malapitan. Pero nang ipinakita sa pamilya ang footage, agad nilang sinabing hindi yon si Ana. Tinitigan ni Carlos ang larawan at tila nanlamig siya. Kamukha nga ito ni Ana pero may kakaiba at doon niya napagtanto kung sino ang kahawig nito. Ang babaeng yon ay si Angie, ang matalik na kaibigan ni Ana. Ang babaeng nagsabing iba ang ginawa niya noong araw na iyon. Muling ipinatawag ng mga pulis si Angie para sa mas malalim na investigasyon. Nang ipakita sa kanya ang footage, mariin niyang itinanggi iyon. Ayon sa kanya, noong araw na nawala si Ana, nag-lunch daw siya kasama ang mga kaibigan at pagkatapos ay bumili ng Cartier watch para sa boyfriend niya at kinahapunan, bumiyahe papuntang Zaragoza para kunin ang abo ng kanyang ina. Nang beripikahin ng mga pulis sa funeral home, mukhang ang totoo ang sinasabi niya. Pero habang lumalalim ang kaso, may mga bagong ebidensyang lumitaw at binago nito ang lahat. Ipinakita ng mga pulis sa may-ari ng apartment kung saan natagpuan ang bangkay ang litrato ng babaeng nasa bank footage. Ang misteryosong babaeng nag-withdraw ng pera gamit ang I D ni Ana. Hindi naman nagdalawang isip ang may-ari ng apartment at sinabing ang babaeng nagrenta ng apartment ay nagpakilalang siya daw si Ana. Ayon sa kanya, maiksi rin ang kanyang buhok pero parang wig lang daw ito. Pero kung totoo ngang si Ana ang nagrenta, bakit siya magsusuot ng wig na halos kapareho lang ng kanyang tunay na buhok? Doon tuluyang nabuo ang nakakakilabot na katotohanan. May taong nagpapanggap na siya si Ana. Ginagamit ang pangalan niya, mga dokumento at pati ang kanyang itsura. Sa masusing pagsisiyasat, natuklasan ng mga investigador na mula two thousand six hanggang two thousand eight, may siyam na pautang at lease contracts na kinuha sa ngalan ni Ana. Umabot ito sa mahigit one hundred thousand euros at wala ni isa rito ang alam ng pamilya niya. Si Carlos mismo, nakabisado ang pinansyal na buhay ni Ana, ay nagpatunay na wala siyang utang at wala siyang nilalabas na loan. At ang mga detalye sa loan application ay peke lahat. Ipinahayag ng aplikante na siya raw ay single, nakatira sa magulang at kumikita ng mahigit seven thousand euros kada buwan at may posisyong design manager sa isang kumpanya.
Wala ni isa sa mga yon ang totoo. Si Ana ay nakatira kay Carlos at kumikita ng katamtamang sahod bilang designer. Kung hindi siya ang umutang, sino ito at saan napunta ang pera? Pero hindi pa roon nagtatapos ang mga ito. Nadiskubre rin ng mga pulis na may mga life insurance policies sa pangalan ni Ana. Ito ay may kabuuang halaga na mahigit eight hundred thousand euros at ang mga nakasaad na benepisyaryo ay dalawang babae. Ang unang pangalan sa listahan ay isang babaeng nagngangalang Susana Bascugnana, isang taong hindi pa kilala ng pamilya ni Ana. Nang mahanap siya ng mga pulis, labis silang nagulat dahil itinanggi niyang kilala niya si Ana, si Angie o may kinalaman siya sa mga insurance policy. Lumalabas din na ang pagkakakilanlan ni Susana ay ninakaw din. Ang pangalawang beneficiary naman ay isang pamilyar na pangalan. Siya ay si Maria Angeles Molina o ang matalik na kaibigan ni Ana. Habang mas lumalalim ang investigasyon, mas lumilinaw ang kabuuang larawan. Ang address na ginamit sa lahat ng pekeng loan applications ay sa bahay mismo ni Angie. Maya-maya pa ay lumapit ang boyfriend ni Angie na si Miguel na may dalang nakakagulat na ebidensya. Natagpuan sa bahay nila ang passport at I D ni Ana, mga dokumentong hindi naman kailanman nawala ayon kay Ana. Ibig sabihin, ang gumawa nito ay taong malapit mismo kay Ana. Sa mga oras na yun ay dumarami na ang mga ebidensya na nagtuturo kay Angie bilang salarin. Siya ay may motibo, pagkakataon at access sa lahat ng kailangan para gawin ang krimen. Ginamit niya ang pagkakakilanlan ng kaibigan para kumuha ng pera at gumawa ng mga insurance policy kung saan siya mismo ang makikinabang kapag may nangyaring masama kay Ana. Pero ang tanong ay siya nga ba talaga ang gumawa? Nang kausapin muli ng mga investigador si Angie at binalikan ang panahong namatay si Ana ay mariing itinanggi ni Angie na nandoon daw siya sa lugar na iyon at sinabi niya ulit na nasa Zaragoza daw siya noon para kunin ang abo ng kanyang ina. Ngunit natuklasan ng mga investigador na umaga pa ito bumiyahe at ang meeting nila dapat ni Ana ay sa gabi pa. Kaya kung tutuusin ay may oras pa siyang bumalik ng Barcelona bago magdilim. Pinatunayan din ito ng mga phone records dahil bandang alas otso ng gabi, nag-connect sa network ang phone ni Ana sa lugar kung saan siya natagpuan at doon din aktibo ang phone ni Angie, ilang metro lang ang pagitan. At doon na dumating ang matinding pruweba. Ang itim na wig na nahanap malapit sa katawan ni Ana ay tugma sa suot ng babaeng nakita sa bank C C T V at ang mga buhok sa loob ng wig ay kay Angie mismo. Dahil sa mga ebidensyang ito ay wala nang maitatago pa si Angie. Siya ang nagpanggap bilang si Ana, nilimas ang pera ng kanyang kaibigan at gumawa ng mga planong magpapayaman sa kanya kapag nawala na si Ana. Pero may isa pang palaisipan, ang D N A ng dalawang lalaking hindi nakilala na nakuha rin sa katawan ni Ana. Sino sila at ano ang papel nila sa nakakatakot na planong ito?
Noong Marso, sinugod ng mga pulis ang apartment ni Angie at doon nila nakita ang nakakapangilabot na mga ebidensya. Mga kopya ng peking loan documents, mga I D ni Ana, isang maliit na bote ng chloroform at isang blonde na wig. Ang ginamit naman niya para magpanggap bilang si Susana. Sa computer naman ni Angie, nakita rin ang mga search history tungkol sa mga pampatulog at tungkol sa mga lugar kung saan may nag-aalok ng kakaibang serbisyo. Sinundan ng mga pulis ang digital trail at napunta sila sa isang club at doon nila nadiskubre ang mga nakakagimbal na katotohanan. Lumalabas na nilapitan ni Angie ang dalawang lalaki at inalok ng kakaibang deal. Binigyan niya sila ng tig one hundred euros pero hindi para sa kung anumang karaniwang dahilan. Ang gusto lang daw niya ay ang kanilang similya sa isang baso. Sabi niya, bahagi raw ito ng isang pustahan sa kaibigan. Nalito ang mga lalaki pero tinanggap ang pera. Hindi nila alam na ang D N A nila ang kalaunay matatagpuan sa katawan ni Ana. Mula rito, nabuo ang larawan ni Angie bilang isang mapanlinlang at tusong babae. Ang tunay niyang pangalan ay Maria Angeles Molina. Siya ay ipinanganak sa Zaragoza noong nineteen sixty-seven. Lumaki siyang gumagawa ng mga kwentong hindi totoo. Sinasabi niyang anak daw siya ng mayamang abogado o ng isang kilalang tao, pero sa katotohanan, ang ama niya ay isang taxi driver at ang ina niya naman ay isang mananahe. Hindi sila mahirap pero malayo sa marangyang buhay na pinagmamalaki ni Angie. Bata pa lang siya ay obsesyon na niya ang yaman. Para sa kanya, ang pera ang sukatan ng halaga ng tao. Bilang dalagita, palagi siyang gustong may mamahaling damit at kaibigan na puro mayayaman. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, si Angie ay matalino, mapangmata at sobrang mapaniwala. Sa bahay nila ay pilit siyang pinagbibigyan ng mga magulang kahit labis na sa kanilang kakayahan. Matataas ang marka ni Angie sa paaralan, pero para sa kanya, ang pag-asenso ay hindi sa sipag kundi sa pakikipagrelasyon sa mayayaman. Pagkatapos mag-aral, bigla na lang siyang nagkaroon ng mamahaling damit at alahas pero walang nakakaalam kung saan galing ang mga yun. Kumalat naman ang mga balita na nakikipagrelasyon siya sa mga lalaking mayayaman na siyang gumagastos para sa kanya. At nang siya ay mga twenty taong gulang, sumama siya sa isang grupo ng mga mayayamang kaibigan papuntang Gran Canaria. Isang bakasyon na hindi nila alam ay simula pala ng mas madilim na kwento. Mabilis na naangkop si Angie sa mundo ng mga mayayaman. Mga gabi ng alak at musika, mga mamahaling handbag at mga party sa tabing dagat.
Para mapanatili ang kanyang ilusyon, sinabi niyang binibigyan siya ng mga malalaking allowance ng kanyang mga magulang kahit ang totoo, madalas siyang umaasa sa ibang tao para bayaran ang mga gastusin niya. Noong taong nineteen eighty-eight, nakilala niya ang lalaking magbabago ng takbo ng kanyang buhay. Siya si Juan Antonio Alvarez, isang negosyanteng Argentinian na sampung taon ang tanda sa kanya. Si Juan ay mabait at seryosong tao. Hindi siya mahilig sa luho pero agad siyang nahulog sa ganda at charm ni Angie. Sinabihan siya ni Angie ng parehong mga kwentong dati na rin niyang ginagamit, na ang ama raw niya ay isang mataas na opisyal ng gobyerno at galing daw siya sa isang kilalang pamilya. Naniwala naman doon si Juan. Hangang-hanga siya sa sosyal na imahe ni Angie pero hindi niya alam na puro kasinungalingan lang ito. Sinabi pa daw ni Angie na ayaw daw ng mga magulang niya kay Juan dahil hindi ito sapat na mayaman. Kaya para patunayan ang sarili, mas nagsipag si Juan at binigyan siya ng mga regalo, pinasaya siya sa abot ng kanyang makakaya. Ang kasal nila ay maliit lang at walang kamag-anak na dumalo. Pinaliwanag ni Juan na siguro dahil iyon sa tensyon sa pagitan ni Angie at ng kanyang pamilya. Sa simula, maayos ang buhay nilang mag-asawa. Nakumbinsi ni Angie si Juan na pinutol daw ang kanyang ama ang suporta sa kanya, kaya si Juan na raw ang bahalang magtataguyod sa lahat. Noong taong nineteen ninety-two, nagkaroon sila ng isang anak na babae. Sa una, tila tahimik at masaya ang kanilang buhay, pero unti-unti ay lumabas ang katotohanan. Natuklasan ni Juan na hindi pala totoo ang mga kwento ni Angie. Nalaman nito na ang ama nito ay isang taxi driver at ang ina niya ay isang simpleng mananahi lamang. Nagalit at nadismaya ito at hinarap ni Juan ang kanyang asawa. Doon nagsimula ang madalas nilang mga pagtatalo. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi niya kayang hiwalayan si Angie. Makalipas ang ilang taon, mas lumalim ang pagdududa ni Juan. Napapansin niyang madalas bumibiyahe si Angie papuntang Barcelona at nagsisimula siyang manghinala ng pagtataksil. Kaya sa mga oras na yon ay kumuha siya ng private investigator at doon na nagsimula ang plano niyang maghain ng diborsyo at kunin ang kustodiya ng kanilang anak. Pero hindi pumayag si Angie at noong Nobyembre taong nineteen ninety-six, nagbago ang lahat. Bumiyahe si Angie kasama ang anak papuntang Barcelona at sabi niya ay magbabakasyon lang sila saglit. Bumalik sila noong Nobyembre twenty-two pero pagdating niya sa kanilang bahay ay hindi na mabuksan ni Angie ang pinto. Pumasok siya sa bintana at doon niya nakita si Juan na wala ng buhay at nakasandal sa kama. Puti ang kanyang balat, malamig at tahimik na ang paligid. Walang bakas ng dahas at nakasusi pa ang bahay mula sa loob. Sa autopsy ay lumabas na may mga chemical residue mula sa mga panglinis sa katawan ni Juan, mga sangkap na karaniwang nasa detergent.
Ipinasya ng mga pulisya na posibleng siya ay nagpakamatay. Sa pagkamatay ni Juan ay malaking mana ang naiwan kay Angie, pero hindi niya makuha ang life insurance dahil walang benepisyo kapag suicide ang dahilan. Dalawang buwan lang ang lumipas, ibinenta niya ang kanilang bahay at lumipat ng Barcelona kasama ang anak at pinutol lahat ng koneksyon sa pamilya ni Juan. Parang walang nangyari at namuhay siya ng marangya, nagmamaneho ng mamahaling kotse at umuupa ng villa sa Gran Canaria at nakapasok siya bilang isang H R manager sa isang textile company. Yun ang parehong kumpanyang pinasukan din ni Ana paglaon. Bilang H R, may access si Angie sa mga personal records ng lahat ng kanyang empleyado. Pero pagsapit ng taong two thousand six, unti-unti nang bumagsak ang buhay ni Angie. Natanggal siya sa trabaho at sinimulan niyang gamitin ang pangalan ni Ana sa mga pekeng dokumento at pinapalabas na loan. Habang nauubos ang kanyang mana, patuloy pa rin siyang nagpapanggap na mayaman, nakikipag-date sa iba't ibang mga lalaki at manipulative sa lahat ng taong nakapaligid sa kanya. Hanggang sa taong two thousand eight, ang kasakiman ni Angie ay umabot sa isang nakakatakot na antas. Ayon sa mga investigador, gumawa siya ng plano para tanggalin si Ana sa larawan, ang babaeng ginamit niya sa loob ng maraming taon. Pinapaniwalaan nilang nilagyan niya ng pampatulog ang pagkain ni Ana. Inimbitahan sa isang inuupahang apartment at nang mawalan ng malay si Ana ay sinakal niya ito. Pagkatapos ay inayos niya ang eksena para magmukhang aksidente. Noong Marso taong twenty twelve, si Maria Angeles Molina ay tuluyang inaresto sa kasong pagpatay sa dati niyang kasamahan sa trabaho. Yun ay si Ana Maria Paez, isang kaso ng identity theft, panlilinlang at planadong krimen. Hinatulan siya ng Barcelona High Court ng twenty-two na taong pagkakakulong na kalaunan ay ibinaba sa eighteen na taon ng Spain Supreme Court. Pero hindi pa doon nagtapos ang lahat. Noong taong twenty sixteen, muling binuksan ng mga investigador ang kaso ng pagkamatay ni Juan. Nadiskubre nila na bago pa man ito mamatay, inilipat na ni Angie ang ari-arian, nag-enroll na ng bagong paaralan ang anak at tumatawag-tawag sa opisina ni Juan na parang may binabalak. Noong panahong iniimbestigahan ang pagkamatay ni Juan ay may mga bakas sa sikmura ni Juan na posibleng nalason ito, pero dahil kulang ang ebidensya, isinara ulit ang kaso. At nitong Marso taong twenty twenty-five, habang pansamantalang nakalaya si Angie, muli siyang inaresto. Sa pagkakataong ito, dahil sa umano'y planadong ipagawa muli ang isang krimen. Hindi ibinunyag ng mga otoridad kung sino ang target at tumanggi naman si Angie na magsalita.
Hanggang ngayon ay hindi alam kung nasaan na ang kanyang anak. Pinapanatili ng mga otoridad na pribado ang impormasyong ito at malayo sa anino ng kasalanan ng kanyang sariling ina. At dyan nagtatapos ang kasong tinalakay natin ngayon. Isang kwentong puno ng panlilinlang, kasakiman at pagkakaibigang nauwi sa trahedya. Sabi nga nila ay minsan ang pinakamapanganib na tao ay hindi yung may hawak na sandata, kundi yung marunong magpanggap, marunong magsinungaling at marunong umarte na parang mabuting kaibigan. Ang kwento ni Ana at Angie ay paalala na hindi lahat ng nakangiti sa atin ay tunay na kaibigan. Kaya pakaingatan natin kung kanino tayo nagtitiwala dahil minsan ang ngiti ay maskara lamang yun at sa likod nito ay may mga taong handang sirain ka para sa kanilang sariling kapakanan. At kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay gaya ng dati ay i-comment mo naman ang iyong saloobin sa kasong tinalakay natin ngayon at ilagay mo na rin kung anong oras mo ito napanood at saan para naman alam namin kung saan umabot ang videong ito. Maraming salamat at palaging mag-iingat.